So guys, magmamotor tayo ngayon. Nakaarkila tayo ng motor dito sa Camiguin. Big bike. Ngayon lang ako makakapag-drive ng R three. So guys, ito yung naarkila nating motor dito sa ano, sa Camiguin. Ayan. R three. Ang sarap pala mag-sports. Ayan siya guys. Ang owner nito yung ano, nirent naming van si Kuya. Kuya Sammy. Pinarent niya sa akin tong motor niya para makapag-round Camiguin tayo. Ayan. Alright, nandito na kami sa Ardent Hot Spring. Mag-Camiguin loop na tayo. Ito na guys, solo ride tayo. Puti ng Camiguin. Maraming salamat kay Kuya Sammy sa pagpaparent ng R three niya. Sarap pala guys. Napapaisip tuloy ako kung Sports or naked pa rin eh. Yan, sarap pala mag-sport. So guys, hindi ko na alam kung nasa na ako. <laughs> Pero Catarman ata to. Catarman. Parang dalawang bayan na lang, nasa Mahinog na ulit ako. Kasi nandito yung soda water eh, kaya siguro Catarman to. Medyo yung daan na mga pakurbada, medyo ingat lang ako dahil may mga buhangin yung ibang daanan. Eh syempre, ah, hindi ko kabisado yung gulong na itong R three. Ayan oh, may mga buhangin oh. Delikado yan guys. Baka sumemplang tayo. Oh, ito yung papunta ng Santo Niño Cold Spring eh. Ayan. Catarman nga to. Hindi ko alam kung anong pangalan ng isang bayan dito eh. After ng Catarman. Camiguin National High School. Oh, Catarman nga. Catarman nga to guys. Ay, may aso tumatawid. Ang sarap sa feeling guys. Okay guys, nasa bayan na tayo ng Sagay. Sagay pala yung kasunod ng Catarman. Tapos meron pang isa. Ganda guys oh. Ayan. Bali yan ang Cagayan de Oro ata. Yung natatanaw nating ano na yan, isla. Tara. Takbo na tayo sa kabilang bayan. Isa na lang. Nasa ano na ulit tayo. Mahinog.
Alam nyo guys, napakayaman ng Camiguin sa mga likas na yaman, no? Maraming falls dito. Uh, dalawa yung napuntahan naming falls. Tapos may mga hot spring at saka cold spring. Yung hot spring, uh, yun yung Ardent na kung nasaan kami kanina. Uh, hindi na siya ganun kainit. Lukewarm na yung ano niya. Ang sabi nung kausap ko doon na nagtatrabaho doon, nawala daw yung tubig noon. Tapos nung bumalik, malamig na. So, hindi na talaga siya hot. Di kagaya dati nung unang punta ko ng twenty ten, ang init talaga noon. Hindi ka makakalublob basta-basta dahil init niya. Ngayon, parang ano eh, parang normal na temperature lang ng tubig, ganon. Sa cold spring naman, uh, malamig pa rin siya hanggang ngayon. Tapos yung soda water, yun, oh, maganda rin yun, sulfur water siya, sulfur. Masarap din doon sa soda water na yun. Tapos yun nga, may white sand na island dito. Isa sa mga tourist spot yun. Marami rin napunta doon. Tapos yung Mantigue Island. Mantigue lang pala, Mantigue. Mantigue Island. Yun. Maganda rin doon, napakaganda. Pwede ka mag-snorkeling. Maraming isda sa ilalim. So yan ang mga ano dito sa Camiguin. Marami pang marami pang mga resort din. Tapos mamaya pupuntahan namin yung sinasabi nilang Utopia. Yung cafe daw yun eh. Tapos pwede ka doon mag ano, mag ano ng sunset, mag-view ng sunset. Maganda mag manood ng sunset doon habang nagkakape sa Utopia. Yun ang aming pupuntahan mamaya bago bukas. Bukas yung uwi namin pabalik ng Cavite. Ayan ang daming bangka. Galing oh, may balsa. Siguro pwede kang kumain dyan.
Dadaling ka sa gitna, sa ano, gitna. Diyan kayo magkakainan. Manuyog. Isang oras lang daw tong, kung iikutin ng nakamotor, isang oras lang daw tong loop na to eh, dito sa Camiguin. Guys, kalalagpas ko lang sa Guinsiliban. Bayan ng Guinsiliban na tayo guys. Kalalagpas ko lang sa munisipyo. Tama ba yung ano ko, Guinsiliban? Yan yung Cagayan de Oro guys. Dati, diyan kami sumasakay ng barko. Balik Cagayan de Oro bababa yung eroplano. Ay hindi, ano pala to? Ah, ano nga to? Hindi pala Cagayan de Oro to. Basta part ng Mindanao eh. Balingoan yung ano dyan, yung pier. Tawag, Balingoan. Nakalimutan ko tuloy yung tawag do sa bayan yan. May pier din pala dito. Malapit na tayo sa Mahinog guys. Tara, tuloy na natin to. Yan guys, nandito na tayo sa Benoni. Part ng Mahinog. Ayan, dito tayo sa Lagoon ngayon. Ayan guys, so dati may zipline dito eh.
Galing, di ba? Kuya, nanguhuli ng isda. Kanina, yung tubig, doon papasok. Ngayon naman palabas na siya. Galing, di ba? Yung guys, uh, nasa Mahinog na ulit tayo. Balik na tayo ng Ardent. Balikan na natin sila. So guys, nandito na sana ako sa may Ardent Hot Spring banda. So paakyat na sana ako doon sa way ng pa-Ardent. Ah, kaso, tinignan ko nga muna yung cellphone ko dahil ang usapan namin, i-chat nila ako pagka nakababa na sila. So yun nga, nakababa na raw sila. Nasa Utopia na sila. So yun, akyat na tayo ng Utopia. Doon na ako didiretso. Dito yung Camiguin Airport. Yan guys, airport yan. Tara, let's go. Sana tama tong tinatahak kong daan guys. Dito daw yung way papuntang Utopia. Kakaiba talaga rito sa probinsya, no? Ito mga matatanda, beer drinker sila. <laughs> Taas nga. Dire-diretso lang daw. Utopia, this way to Utopia. Tama nga guys. Hmm. Rainforest.
Ayan guys, nandito na tayo sa Utopia. Ayan na sila oh. Kakape na. Oh, kumain pala sila eh. Sarap oh. Sarap ng pagkain oh.
Ay, may barbecue pa ako doon. May barbecue pa ako doon.
Oh, guys, ang ganda. Overlooking nga. Tanaw na tanaw. Ang ganda dito guys. Sobra. Nakaka-relax yung tanawin. Diba? Kape muna tayo. Okay guys, tapos na kami dito sa Utopia. So, pabalik na kami ng aming uh, transient house. Let's go na. Let's go. Ayan, si Pau naman ang mag, ano, magmumotor ngayon. Naka four wheels muna ako. Hindi. Hindi ah. Gusto ko nga magmotor.
Yan, mapapagod.
Ah. First gear tapos second gear.
Ride is life yan.
Si Kuya Sammy yung owner ng motor. Yeah.
Ano, babalik ko. Sagad. Pag tayo sagad mo, sabay tayo sa.
Sayang oh, sunset na oh.